Pagiging safe uh, space ng eskwelahan para sa mga estudyante natin? Dahil ang dami hong mga nababalita ngayon na bubugbugan, uh, yung isa nagbarilan pa na yung isang uh, yung kinse anyos na babae ay pumanaw na rin po sa Nueva Ecija. Oo. At meron pa po yung uh, na, na, na nagbugbugan yung limang magkakaklase. Eh kaso ang problema dito, mga menor de edad dito eh. Oo. At uh, meron pa isa yung uh, yung binaril niya yung teacher niya dahil binigyan daw siya yata ng bagsak na grado. Nako, eh ano, saan ho ba papunta itong mga pangyayaring ito? Ga- ganito na ba ka kadelikado uh, sa loob ng eskwelahan, which is supposed to be a safe space para sa mga teacher at sa mga estudyante? Tama-tama, nasa linya po natin ngayon ang founding president ng National Parent Teachers Association, si Mister Willie Rodriguez. Yon. Kuya Will. <laughs> Kuya Will. Sorry ka na. <laughs> Kuya Will, kumusta na po kayo?
Salamat sa pag-imbita po. Opo.
Opo, opo. Uh, Sir Willie, uh, siguro po, uh, ewan ko lang kung napag-usapan nyo na, lalong-lalo na, eh, siyempre, parang uh, national uh, P T A ang inyong hawak. Um, sa pagitan po, lalong-lalo na ng mga, sa, sa mga estudyante muna, i-focus natin. Ano na ho ang mga napag-usapan ninyo at uh, nai-present ninyong problema at naibigay po natin na pansamantala at saka pangmatagalang solusyon tungkol dito sa mga estudyante na are, uh, Sir Will?
Ah, kahapon po eh nandun kami sa DepEd office po, no. Uh, ginawa po namin yung I R R ng bago ano ng bullying ano po, kasi nga po talaga pong uh, nag ano nag nag-level up na po yung ating violation sa ating mga eskwelahan, sa estudyante at sa ating mga teacher ano po.
Opo. Opo. Yeah. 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 Mm-mm.
Ang nakikita po namin dito, ang suggestion po namin dito is lalong paigtingin yung ating kooperasyon ng ating mga P T A, ng ating mga magulang, at bigyan din po ng aral ang ating mga uh, mag-aaral sa tawag dito sa uh, uh, rights, uh, duties, respons- responsibilities ng estudyante, ng magulang, ng community at ng barangay.
Mm. Mm. Mm.
Isa po yun sa nakikita po namin.
Mm-mm.
At ang ano po dito, no, uh, nagpapasalamat po kami sa social media kasi nga po, no, uh, nung araw po kasi talaga pong nangyayari na po yan, pero po itinatago, no? At hindi lang po sa Pilipinas nangyayari yan, yan po ay pandi- pandaigdigang problema na po, no?
Mm.
So ngayon po dito sa atin, nag-develop yung ating mga, sa dami ng estudyante, sa ngayon, uh, kumbaga at least, uh, yung ating mental problem, mental health ng ano ng mga bata is may, may kulang po, no? Ang tulad dito, uh, tulad sa biktima po ng ating uh, sa, sa Nueva Ecija, yo, yung eighteen anyos na namaril sa fifteen anyos.
Opo, opo.
Napag-alaman po namin na ang, ang isang bata po ang namaril po is out of school youth. O S Y po yan.
Ah, oo, oo. Yun yung karelasyon.
So yun po ang na, ay, yung karelasyon.
Opo.
Siyempre po, ako yung magulang ng babae at nakita ko po itong lalaking to, eh siyempre paghihiwalayin ko. At bilang naman isang O S Y, di ba? So ngayon dito, ang bata, eh napakahirap po. Ang walang trabaho, standby. Di ba po?
Mm, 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 mm.
Eh, O F W pa yung nanay, tapos may sakit yung tatay. So ngayon po dito, nawala ng direksyon ang ating yung namaril, ano? At uh, siyempre, uh, desperado na. Uh, yun na lang ang kanyang sa maghapong pag-iisip, sa magdamag na walang ginagawa, eh yun na lang po yung naging tutok niya, yung kumbaga at least yung sandalan niya, eh siyempre, biglang ano na po, naging desperado na po yung bata.
Mm, mm. Oo. Ako, Kuya Will, itutukan ko lang yung isa sa mga problema ng bullying, ano? Yung pagiging open at pagsusumbong o pag-share ng bata sa kanilang mga teacher. Parang uh, feeling ko hanggang ngayon may wall pa rin at uh, yung pagiging open din at maintindihan nila kung ano ang uh, pinaka-duty o tungkulin ng guidance counselor. Ito po ba'y naipapaliwanag ng maigi sa mga batang ito?
Ah, ganito po yan, ano po, oh, <laughs> okay. Ako po ay nakaka-receive ng lima, lima hanggang sampung problema sa, sa isang araw po, no.
Opo, opo.
Ang ano po dito, na meron po tayo kasi mga teacher, meron po tayo mga principal na pwede po talagang uh, pinupuntahan ng ating mga magu ng mga ating mga estudyante, no?
Mm. Opo.
Ang problema po dito, kapag ka ang estudyante po na humingi ng tulong sa teacher, at yung teacher naman po, siyempre, uh, tawag dito, isasabihin sa principal, at tulad po ng rape, tulad po ng ano, sasabihin po ng principal, at saka yung akusadong isinumbong na teacher, eh, iipitin pa po yung ating mga tinatawag nating whistleblower.
Opo. Yun, nako.
Oh. Uh, tulad po na nangyayari sa ating isang S D S dito, no? Uh, sa, sa, ano, sa, sa Palawan, eh, tinanggal na po sa kanyang serbisyo dahil po in-squeal, no?
Mm.
The whistleblower, reported schools is twenty-eight, finished na pala hindi. At ang ating pong teacher dito sa Pampanga, eh, nagsumbong po yung estudyante.
Oo. Oo.
So ngayon po, sinumbong po sa division, ang nangyari po, kinawawa yung teacher. Yung teacher naman sa po, to, eh, nalipat na naman sa kabila, nakakita na naman ng abusado. So ngayon, nagsumbong uli, eh, eh, iniipit na naman po uli. At tulad po dun sa ating ano, sa, dito sa ating sa San Jose del Monte, no?
Opo, opo.
Na-rape yung bata, nabuntis five years ago. Yung teacher hindi natanggal. So ngayon, sinumbong ng mga teacher ngayon, eh yung ngayon, uh, ay, hindi po natanggal hanggang ngayon po eh.
Hindi natanggal ho? Hindi natanggal? Yung nang-rape na teacher? Ah!
Ang nangyayari po dito, yung mga, sino, mga nag, ano, open sa amin, yung P T A nang, nanghingi ng tulong, tapos yung mga, mga teacher na nanghingi ng tulong, eh pinag-iinitan pa po. So yun po yung ginaano natin. So ang sinabi ko po kahapon sa aming meeting sa paggawa ng I R R ng ano ng bullying, eh isama po ang proteksyon ng ating mga whistleblower.
Opo. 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 Ah, oo nga. So, ibig sabihin yung teacher ay at large pa rin, uh, Sir Willie?
Ah, andun pa rin po, nagtuturo pa rin po.
Nagtuturo pa rin?
Ay, kung di kung wala po yung ating C H R, eh hindi po namin makukuha yung kopya sa barangay. Ay, ay yun po yung talaga, <laughs> ay, ay yan po yung mga nakatago.
Ayun, ang malungkot yan.
Buti na lang po meron tayong social media.
Oo.
At yan po yung ating, ano, at yan po yung magandang, uh, gusto rin po ng, ano, ng ating central office dahil nakikita po nila yung mga problemang ganyan at hindi po nakatago sa loob lang ng school.
Oo. Hmm. Oo. Sabi niyo kanina, uh, Sir Willie, yung first uh, part ng ating usapan, ka- ka- kausap niyo po ang DepEd. Ano ho ang sabi ng DepEd din eh?
Okay po, uh, na, nabalangkas na po yung ating bagong I R R ng ating bullying, ano?
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Uh, sinama na po nila dyan yung proteksyon ng, ng mga bata na nagsusumbong.
Opo.
Okay?
Opo.
Ang ano po dito, uh, maganda na po ang ano, uh, marami pong binago sa ating uh, bullying at sana po ma-aproban, and then andun naman po lahat ang ating mga private school, yung mga ating mga uh, uh, L G Us, N G Us.
Oo, oo. Oo.
So marami po na nabalangkas po kahapon yung ating ano, yung ating anti-bullying.
Oo.
At siguro po lalabas na po yan after uh, mga one week or two weeks.
Oo, kasi um, Sir Willie, isa din sa mga gusto ko sanang questionin, itong mga teacher na pinagsusumbungan ng mga bata, meron ba silang kakayahan na i-handle yung uh, sitwasyon o yung mga sumbong? Ano yung magiging uh, uh, dapat na training na binibigay natin sa mga teacher? Kasi sila ho ang uh, direkta na nakikipag-ugnayan dito sa mga batang ito eh.
Ang ano po dito, no, kaya nga suggestion ko po, yung ginagawa po ng Singapore, no, meron po silang uh, teacher counselor, no. So binigay ko po yun sa DepEd kahapon, pati yung uh, anti uh, C M I B, no, pati yung mga bata tinuturuan sila kung paano po ina ano, no, uh, ito mga student leader.
Mm, mm. Mm.
So ang aking pong suggestion, ano, ang ang ano ang P T A po kasi, no, uh, andyan po yan, no, sa loob ng school. Uh, kapag <laughs> ano yan, nasa loob ng school po yan, kung maayos po yung principal.
Opo, opo, tama. Oo.
Kung maayos po yung principal.
Yun, yun. Yun.
Ganito po yan. <laughs> Ngayon dito, ang, ang suggestion ko po sa ating um, magaling na Usec Andaya, no?
Opo, opo.
Uh, sabi ko po, kung pwede po, binigay ko po sa kanya, kung may training ng consultant, consultancy ang, ang mga teacher, sana po gawin po sa P T A, no? Kasi nga po ang ating mga P-, teacher, eh sobra na po ang trabaho.
Oo.
At makikita po natin, kasi meron nga po na pinag-usapan po sa Congress, na meron tayong mga teacher consultant.
Mm, mm.
Ang problema po, eh, duty sila ng isang araw. Paano, paano pa po makaka-cope up? So ang talaga po kulang tayo sa ano, uh, maski meron po tayong psychiatrist, psychiatrist o guidance counselor, ang pinaka-epektibo po kasi yung uh, pagturuan yung mga magulang, yung mga kapatid about this, no?
Mm.
Talaga kung ano yung nangyayari para mag-open up sa mga bata.
Opo, kasi kailangan po ng uh, mga makabago at mga creative na guidelines in handling this uh, kind of uh, cases, uh, Sir Willie.
Ah, yes po, talaga pong kailangan, kailangan.
Mm.
So we need, yung meron po doon, di ba kung makikita po natin, mas grabe po sa ibang ano, no? Sa ibang bansa, ano, mga first world countries.
Mm, mm. Oo.
Pero nagkakaroon na sila ng, ng resolution at napakagaling po ng ating si Win Gatchalian na talaga pong ina-adapt niya yung sa ibang bansa.
Mm. Mm.
Kaso nga lang po, napalitan eh. At uh, si ating si ano si bagong uh, uh, tawag po dito, ano, uh, meron uh, meron mga magagandang ginagawa yung mga first world country tulad ng Singapore.
Mm.
We can adapt that one.
Yeah, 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 I agree. At uh, kailangan na talaga ng uh, bagong approach dahil in the world of uh, social media now, sir, eh, kailangan na rin natin na baguhin yung ating mga approach. Dahil itong mga batang ito eh, hindi basta-basta nag-o-open up sa mga tao kahit pamilya niya.
Ah, yes po, naranasan ko rin po yan kasi nga po tayo, marami po tayong alaga, ano, na ang bata po eh, naka, nakaka-apekto masyado yung kanilang pagsiselfone, tapos yung kanilang grupo, may mga, uh, may mga napupunta mga G C na talaga pong mga weird.
Mm. Mm. Mm, tama po yan. Opo. Mm, mm.
So, ang ano po dito talaga, we need to ano to uh, new technologies, no, to para sa mga bata to adapt ang uh, bagong environment po natin.
Oo nga, oo nga. Okay. Sir Willie, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z po.
At marami pong salamat po. Isa pong panawagan, ano po, ang ano po, ang ano po dito, no, P T A election po ngayon, ano.
Sige po, go ahead po. Mm.
Uh, pakiusap lang po sa mga principal, sa mga teacher, at uh, faculty, na sundin po ninyo yung ating P T A guidelines, ano. Huwag po kayo maglagay ng mga guardian at overstaying as presidente, no. Uh, pagka kayo po ay naglagay niyan, eh, ibig sabihin kaya corrupt po kayo at saka tawag dito, manipulador. At uh, tawag dito po yan. Kasi nga po, kapag ka ikaw po, eh, mga presidente mo, eh, in-appoint mo sa P T A, eh, gagamitin mo lang yan para magkapera. Yun po ang nangyayari ngayon sa manipulation at non-implementation of P T A guidelines.
Iyon. Oo. Okay. Thank you very much.
Maraming pong salamat po.
Uh, maraming salamat po, Sir Willie.
Thank you po.
Founding President ng National Parent Teachers Association si Mister Willie Rodriguez.
Ronda.